Bago ako umalis para mag-day off ay hinihintay ko muna ang aking reliever na papalit sa akin. Ayan nga, dumating na ang aking maganda at mabait na reliever na si Ate Maricel. Malapit lang ang trabaho niya dito sa akin at nilalakad niya lamang papunta dito. Isang taon nga na hindi kami nagkita dahil huli siya sa aking nag-relieve ay noong kabilang taon pa na birthday ko din. Si Ate Maricel ay may sariling trabaho at may working visa pa. Ang kaso ay lingguhan ng day off niya at pinalalabas siya ng kanyang alaga. Hindi katulad ko na may stay at binabayaran ako ni Lola kapag hindi ako nagday-day off. Kaya naman ang ginagawa ni ate ay nagre-relieve siya sa mga gustong lumabas para mag-day off para magkaroon ng extra income. Kami mga caregivers dito sa Israel ay may isang araw na day off. Lumalabas kami Biyernes ng hapon at bumabalik kami kinabukasan ng hapon, araw ng Sabado. O kaya naman ay depende din sa caregivers kung anong oras nila gustong lumabas. Ayan nga't for the kaway si Ate Maricel at nilapitan niya agad si Nili para kamustahin din. At syempre si Nili ay natutuwa din naman na makita ulit si Ate Maricel. Buti na nga lang at nahanap ko si ate na kapag gusto kong mag-day off ay pwede niya akong palitan. Dito naman ay inililista ko at tinuturo ko kay ate ang mga pagkain nina Lola at kung paano ito ihanda. At kung anong oras ibibigay. Madali lamang naman ang mga pagkain ng aking mga alaga at yung iba ay basta na lamang ipapainit. At para hindi malimutan ni ate ay ipinalista niya sa akin. Sa Pinas ay magkaprobinsya din nga kami ni ate at magkalapit bayan lamang. Siya ay taga Sariaya at ako naman ay taga Candelaria, Quezon. Ang gagawin palang trabaho ni Ate Maricel habang wala ako ay ipaghahanda at bibigyan niya lamang ng pagkain ng aking mga alaga. At tutulungan niya si Lola sa pagsi-CR nito. At si Nili naman ay nakakatulong din sa pag-asikaso sa kanyang ina. Dati pala nung nabubuhay pa ang anak na panganay ni Lola ay hindi ako kumukuha ng reliever. At siya ang nagbabantay kina Lola kapag ako'y lumalabas. Pero nang namatay nga ito ay kinailangan ko na kumuha ng reliever kapag gusto ko lumabas o mag-day off para may mag-aasikaso sa kanila at may kasama sila sa bahay. At eto na ang tanong, magkano ba ang bayad sa isang araw na reliever? Ang bayad kay ate ay 400 shekel sa pera dito sa Israel o nasa 6,000 pesos sa pera natin sa Pinas. Depende din sa palitan at yung iba ay naabot pa na 7,000 pesos ang singil. At isang araw lamang yun, o di ba ang laki din ng kita kapag nag-part-time? At ang nagbabayad ng aking reliever ay si Lola. At eto nga, pinagluto ko din si ate ng kanyang pagkain. Beef nilaga yan para may sabaw, tamang-tama para sa malamig na panahon. At nagluto nga din ako dyan ng humba. Dinagdagan ko na nga din ang luto ko na humba at nagdala ako nang lumabas ako. At para naman sa merienda ni ate, gumawa ako ng palaman sa tinapay. Egg mayonnaise nga yung ginawa ko. Madami nga ditong tinapay sa bahay kaya naman pwede niyang ipalaman para mamerienda. At bago nga ako umalis ay nagpaalam muna ako sa aking mga alaga at ayan nga si Nili. Isang araw nga lamang ako mawawala ay mukhang problemado na agad ang itsura. Nagpaalam na din ako kay ate at siya na muna ang bahala sa aking mga alaga. Thank you for watching!